Mga kalods, may i-share lang ako sa inyo ngayong umaga. So may nangyari po sa akin kahapon. So dahil sa sobrang init, hindi ko napansin itong cellphone na ginagamit ko ngayon. So habang nakapark ako at inaatras ko yung cellphone, yung motor sa market market, so may nalapagan ako na sa isang rin motor nakatabi ko. Buti na lang, so taga Taguig din siya. So dito rin ako sa Taguig nag-work. So salamat na lang hindi malayo yung pupuntahan ko kasi parang iisang lugar lang. At tinawagan ko, sinubukan ko na tawagan itong cellphone na ito. So buti na lang nagre-ring, tapos tinext ko siya na, "Sir, itong cellphone na to kakaayos lang. So sana pakibalik na lang kasi gagamitin ko sa hanap buhay dito ang cellphone na to. Malaking bagay ito pag nawala." So yun, buti na lang dahil mabait si Lord, nakausap ko yung nakakapulot ng cellphone at nakausap din niya, sabi niya na, "Ikaw po ang may-ari ng cellphone?" Sabi ko, "Opo." So may nilapagan po ako sa BGC o sa Market Market yung pag-atras ng motor kasi pauwi na ako. Hindi ko napansin dahil sa sobrang init. So kung kaya wala sa isip ko. So yung dumating na ako sa trabaho ko, so hinanap ko yung cellphone sa bag. So in-expect ko wala. So ngayon nataranta agad ako kaya tinawagan ko tong number. So nagre-ring naman at nagpasalamat ako kay sir na nakapulot. Sabi din kasi niya na balak niya isauli doon sa guard na naka-duty. Ngayon, ang nagdalawang isip sila kasi baka either na sabihin na natin nandyan na o nandyan na, kung baka pag-claim o hindi natin masasabi na iniisip nila na baka hindi ibalik. So kaya ang nagdesisyon sila na ibalik tong cellphone at dadalhin na lang nila. Once na tumawag, so sagutin na lang. So yun nga mga kaluds, mga karipa, mga ka-idol. So salamat na lang kasi kahit papaano tumawag, nang tumawag ako, kinausap niya na ako ang may-ari ng cellphone. So hindi agad ako nagdalawang isip kasi pumunta ako kasi sabi ko, nang pumunta ako, napinuntahan ko sa North Signal, sa Barangay 9, sa may Guabano Street. <coughs> Yun, doon kami nagmi-meet up. Meron po siyang barbershop. So, doon sa barbershop, doon kami yung palatandaan. So, pinuntahan na namin yung itong cellphone na ito na ginagamit ko. So, laking tuwa ko at nagpasalamat kasi <coughs> malayo pa lang tinatawagan namin. So, itong case kasi na naalala ko. So, na aninagan ko na akin yung sabi ko, kaya kumaway ako at laking pasalamat ko kay sir na nakapulot at God bless po. So, dahil wala siyang intensyon na ganong, wala siyang intensyon na kunin o di kaya whatever, kunin yung cellphone na gamitin. So, ang inisip niya, so kawawa naman baka daw itong cellphone ay ginagamit sa hanap buhay. So, sir, maraming salamat at nagkatotoo po kasi hindi po biro po kasi nandito po yung hanap buhay ko sa cellphone kasi naka-register po sa Angkas. So, yun ang inalala ko. So, parang pag nawala ang cellphone, parang nawalan po ko ng pakpak, parang hindi ako makagalaw. So, yun na lang po. So, yun nga. So, maraming salamat, sir. So, hayaan mo at pupunta ako, babalikan kita. So, papasalamat ako sa iyo kasi hindi naman siya tumanggap ng kahit ano, kundi nag-alala din siya. So, kaya binalik sa akin yung cellphone at nagpapasalamat din ako. Sabi ko, "Sir, God bless po at babalikan na lang kayo kasi meron siyang barbershop." So, yun na lang gagawin ko. Magpapagupit na lang ako sa kanya. Kahit papaano, makatulong din ako sa kanya at salamat din sa cellphone na. Sir, so God bless po at maraming salamat sa pagsauli sa cellphone ko. So sana marami pa kayong kagaya ng katulad niyo. So saludo ako sa inyo, sir. So pag may time, dadaan po ako sa inyo at ako na po bahala makabawi sa inyo. Thank you and God bless po. Maraming salamat, sir. Salamat po ulit. Thank you.